Yung selos, pumapatayan. Yung selos ay nagiging bayolente yan. Sinasabi sa Biblia na huwag ka ikaw makikisama sa taong magagalitin. Huwag kang makikipagkaibigan sa mainiting tao, huwag kang sasama. Basahin mo si Luz yung twenty-two, twenty-four ng Kawikaan.
Huwag kang makipagkaibigan sa taong magagalitin, at sa mainiting tao ay huwag kang sasama. Baka ka matuto ng kanyang mga lakad at magtamo ng silo sa iyong kaluluwa.
Silo yan eh. Kaya dapat pagka mag-aasawa kayo, titingnan nyo muna kung baka magagalitin. At ang isa sa palatandaan ng magagalitin, yung siloso. Kasi yung pagsiselos, galit yun eh. Hindi totoo na yun eh pagmamahal. Basahin natin yung Kawikaan six thirty-four.
Sapagkat ang paninibugho ay pag-iinit ng tao at hindi siya magpapatawad sa kaarawan ng paghihiganti.
Yung paninibugho, hindi yun pag-ibig, gaya ng sabi ng iba, hindi. Yun yung masyadong paninibugho ay pag-iinit ng tao yon. At pagka pag-iinit, galit yon, galit. At ang sabi sa Biblia, ang galit ng tao ay hindi gumagawa ng katwiran ng Diyos. one twenty ng Santiago, Sis Luz.
Sapagkat ang galit ng tao ay hindi gumagawa ng katwiran ng Diyos.
Kaya yung pagkagalit, kasama na rin yung paninibugho. Yung paninibugho kasi kawalan ng tiwala, at galit, merong nakatanim na puot. Yung mga yan, nangyayari yan sa isang taong hindi sumasampalataya sa Diyos. Kasi kung sumasampalataya ka, magtitiwala ka. Sabi kasi sa Biblia, ang pag-ibig, lahat pinaniniwalaan, ang pag-ibig, lahat inaasahan, ang pag-ibig, lahat binabata, ang pag-ibig, lahat tinitiis, ang pag-ibig hindi nagkukulang kailanman, sabi ng kasulatan. Eh, merong nakatanim na puot o galit o pag-iinit sa kalooban, kaya laging nagseselos. At yan, hindi magpapatawad sa kaarawan ng paghihiganti. Darating ang araw, gagawang kanya ng mas masakit pa o mas malala pa. Yung pangangalunya na nagkakasala ka, hindi mo pa ginagalaw yung babae, sinabi ni Kristo doon sa Mateo Kapitulo singko, ang bersikulo ay twenty-eight.
Datapuwa't sinasabi ko sa inyo na ang bawat tumingin sa isang babae na taglay ang masamang hangad ay nagkakasala na ng pangangalunya sa kanyang puso.
Ang pangangalunya sa panahon ni Moises ay kung halimbawa eh, sumiping ka sa asawa ng iyong kapwa o sa hindi mo asawa. Pero pagdating kay Kristo, iba ang batas. twenty-seven muna, kapatid na Daniel.
Narinig ninyong sinabi, huwag kang mangangalunya.
Sa panahon niya ni Moises. Ngayon, ang sabi niya sa twenty-eight,
Datapuwa't sinasabi ko sa inyo na ang bawat tumingin sa isang babae na taglay ang masamang hangad ay nagkakasala na ng pangangalunya sa kanyang puso.
maliwanag kung gayon ang punto ng Panginoon na sabi nung araw, huwag kang mangangalunya. Eh ako hindi ko sinasabi sa inyo na huwag kang mangangalunya. Kasi yung pangangalunya, consummation na yon ng masamang gawain. Ang sinasabi ko sa inyo ay ang tingin pa lang sa babae na meron kang masamang hangad sa puso. Ibig sabihin, dito pa lang sa panggagalingan ng pangangalunya, yung root cause, yung pinakaugat, pinipigil na ni Kristo. Mas mahigpit ang batas ni Kristo kaysa sa batas ni Moises, na noon, mapepenahan ka pagka nangalunya ka. Kay Kristo, tumitingin ka pa lang, taglay mo ang masamang hangad, nagkakasala ka na ng pangangalunya. Kaya kay Kristo, hindi ang bawal lang, eh yung pagpatay. Ang bawal, yung mapuot ka. Kasi yung puot, yun ang humahangga sa pagpatay, yun ang ugat ng pagpatay. Pangkaraniwan, ang ugat ng pagpatay, yung puot sa kapwa. Kaya ang sabi ng unang Juan tres kinse,
Ang sino mang napopoot sa kanyang kapatid ay mamamatay tao, at nalalaman ninyong sino mang mamamatay tao ay hindi pinananahanan ng buhay na walang hanggan.
kay Moises, magkakaroon ka ng penalty pag pumatay ka, buhay sa buhay, ngipin sa ngipin, kamay sa kamay, et cetera. Pero kay Kristo, inaalis niya yung pinanggagalingan ng gano'n na mananakit ka ng kapwa, inaalis niya. Kaya sabi niya, iibigin mo ang iyong kaaway. Pag nagutom, papakainin mo. Pag nauhaw, papainumin mo. Yun ang sabi niya. Yung kaaway mo, idadalangin mo pa sa Diyos. Eh, paano kang papatay pa nun?
Eh may mga iglesia, pumapatay talaga ng kaaway eh. At ang masama pa, ang pag-iisip nila, pag pumapatay sila, naglilingkod sila sa Diyos. Basahin natin yung Juan sixteen dos.
Kayo'y palalayasin nila sa mga sinagoga. Oo, dumarating ang oras na ang sino mang pumatay sa inyo ay aakalaing naghahandog siya ng paglilingkod sa Diyos.
Yan ang pinakamasama sa lahat na naituro ng mga pastor at mga leader ng relihiyon. Yung sinabi ni Kristo na kasama ang naihasik ng mga pastor ng relihiyon na nag-aakalang ang pumapatay sa kapwa ay gumagawa ng paglilingkod sa Diyos, samantalang bawal ngang patayin, pati kaaway, iibigin, papakainin at saka paiinumin. Yung pagpapakain at pagpapainom, yun ay pagpapakontinue ng buhay. Eh para patayin mo, labag kay Kristo. Magkaiba ang batas ni Kristo at ni Moises. Kay Moises, huwag kang papatay. Kay Kristo, huwag kang magagalit sa kapwa. Huwag kang magmamalupit sa kapwa. Hindi ka nahahangga sa pagpatay. Ganon din yung pangangalunya. Kung halimbawa, ang pangangalunya ay kinukundena ng batas ni Moises, pinapatay, binabato, kay Kristo, para mapigilan ka sa pangangalunya, ipinagbawal niya na yung pagtingin sa babae na may masamang hangad sa puso. Uh, yun ang nagpapa-increase ng secretion ng hormones na para makaramdam ka ng libido at pag tumitingin ka ng may paghahangad sa puso. At dadating sa punto na mahihirapan ka ng kontrolin. Madadala ka na ng demonyo na iraos yung nararamdaman mong kahalayan o kalibugan na bawal din ng Panginoong Kristo.